Mahigit 135 Chinese Maritime Militia vessels ang pumasok sa West Philippine Sea. Sinabi ng Philippine Coast Guard noong linggo na namonitor nito ang isang batalyon na mahigit 135 Chinese Maritime Militia vessels na nakakalat sa paligid ng Julian Felipe Reef noong Sabado, December 2. Una nang namonitor ng Philippine Coast Guard ang 111 Chinese Maritime Militia vessels noong November 13 sa paligid ng low tide elevation ng Kalayaan Island Group na nasa 175 nautical miles kanluran ng Bataraza, Palawan. Kalaunan ay sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na mayroong 125 na mga sasakyang pandagat ng China ang naroroon. Kaagad na inutusan ng National Task Force on the West Philippine Sea ang Philippine Coast Guard na magpatrolya at idokumento ang iligal na pagpasok ng China sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Noong December 2, nag-deploy ang Philippine Coast Guard ng dalawang sasakyang pandagat, ang BRP Sindangan at BRP Cabra sa lugar at nalaman na umabot na sa 135 na barko ng China ang naroroon. Ang mga sasakyang pandagat ng Philippine Coast Guard ay naglabas ng mga hamon sa radyo laban sa mga barko ng China, ngunit hindi ito pinansin. Ang pagpasok ng China sa karagatan ng Pilipinas ay nakakadagdag sa lumalalang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Isang maritime law expert ang nagsabi na ang China ay lumalakas ang pananalakay nito laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas mula pa noong 2021. Noong nakaraang buwan, ang pinakamalaking contingent ng 38 Chinese ships ay naobserbahan sa paligid ng Ayungin Shoal sa panahon ng resupply mission sa BRP Sierra Madre Outpost. Isang arbitral tribunal na binuo sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea noong 2016 ang nagpawalang bisa sa malawakang pag-angkin ng China sa South China Sea na nag-overlap sa bahagi ng Pilipinas sa West Philippine Sea at patuloy itong tinatanggi ng China. Samantala, noong nakaraang Biyernes ay pinasinayaan ng Philippine Coast Guard ang bago at pinahusay na istasyon nito sa Pag-asa Island, Palawan sa West Philippine Sea. Sinabi ni Philippine Coast Guard Chief Admiral Ron Hill Gavan na ang bagong pinasinayaan na tatlong palapag na Coast Guard Station, Kalayaan Building ay magkakaroon ng Advanced Maritime Domain Awareness Technology tulad ng radar, automatic identification, satellite communication, coastal cameras at vessels traffic management.
Noong December 2021, ang Coast Guard Station Kalayaan Island Group ay ganap na nawasak ng Super Typhoon Odette na iniwan lamang ang bandila ng Pilipinas na nakatayo kung saan ang istruktura ay dating naroroon. Ang Pag-asa Island ay ang pinakamalaking isla sa Kalayaan Island Group na nagsisilbing upuan ng lokal na pamahalaan ng munisipyo ng Kalayaan sa Palawan. Mahigit sa 400 sibilyang lokal, kabilang ang humigit kumulang na 70 bata ang tumatawag sa isla na tahanan kasama ng mga nakatalagang militar, tagapagpatupad ng batas at mga tauhan ng gobyernong sibilyan. Gayunpaman, iginiit ng China ang pagmamay-ari sa Pag-asa Island alinsunod sa pag-angkin ng soberanya nito sa buong South China Sea na epektibong ibinasura ng international na desisyon ng tribunal noong 2016. Noong nakaraang buwan, tinuligsa ng Pilipinas ang China sa pag-aangkin sa Pag-asa Island. Mula sa tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry ni si Mao Ning sa isang press conference, sinasabi na ang Zhongye daw ay teritoryo ng China at iligal na sinakop ng Pilipinas at seryosong lumalabag sa soberanya ng China. Ang Zhongye daw ang tawag ng China sa Pag-asa Island. Ginawa ni Mao Ning ang pahayag isang araw matapos tuligsain ng Armed Forces of the Philippines ang China sa pagsagawa ng mapanganib na maniobra sa West Philippine Sea. Ayon sa AFP, nagtangkang putulin ang isang Philippine Navy vessel na nagsasagawa ng regular na rotation at resupply mission malapit sa Pag-asa Island patungo sa Rizal Reef. Ngunit sabi ni Mao na ang paglalayag at pagpapatrolya ng barkong pandigma ng China sa tubig ng Zhongye daw ay ayon sa batas at lehitimo. Ang Pag-asa Island ay isang isla sa Kalayaan Chain na hindi bababa sa 285 nautical miles mula sa Palawan. Matagal nang itinatag ng Pilipinas ang presensyang militar at sibilyan sa lugar. Ang malawak na 9 dash line na kiniklaim ng China ngayon ay 10 dash line na, nasa karamihan ng South China Sea ay na-debunk na noong 2016 ng Permanent Court of Arbitration. Ang 10 dash line ay umaabot na sa Taiwan at hilagang silangan na estado ng Arunachal Pradesh at Aksai Chin ng India.